So, kabit na natin yung PVC board na pangkasama, ano.
Home Finishing Journey.
Gaya ng sabi ko, under mount kasi itong lababo natin. Kasi yung pagtanto ko, tignan mo. Oh. Tabingi. Eh, ba't may sealant to? Ayun, no, tabingi. Hindi ko nabili lang kasi sa Shopee. Ngayon, kaya pala mura. Tabingi. Anyway, kaya yan drastic na lang namin para maremedyohan yung tabi ng lababo. Para pag napatungan to, hindi na yung gagalaw-galaw. Ngayon, itutornilyo namin dito, binutas na lang namin. Kasi tabingi. Eh, yan, nakabit na namin. Papatong na lang yung granite dyan. Ah, granite tuloy, sintered stone.
So, eto, binawasan pala muna natin yung ano, yung pagpapatungan ng lababo, yung kapal ng thickness ng lababo natin na para at least hindi naman nakaangat ng sobra yung sintered stone natin kapag pinatong na, no?
Ngayon, naka-plaster na. Ngayon ang problema, oh, yung butas ng gripo. Yung minarkahan namin sa ilalim, hindi na makita. Dapat siguro may ganito kayo. Ayan. Kasi medyo makapal siya eh. Meron din naman ganito. Kaya lang ang laki kasi nabili kong una. Laki ng butas. 35 mm. Kaya bumili kang mas maliit. 25 mm to. Yan, 1 inch. Yan, diba? Testing natin. Butasan. Kaya lang mula sa ilalim tayo magbubutas. Tanggalin ulit natin ito. Yung sa ilalim na guhitan natin eh.
So, tingnan mo, nakaisa na oh. Diba? May pingas lang ng konti, pero hindi na yun, matatakpan naman yan ng gripo. Pero ayan, okay na. Ganda. Antay. Pero simula ng pagkating, pagkatagilid muna, tapos saka, ano. Mamaya dito sa isa pakita natin. Tinesting muna kasi namin eh. Mas maganda may tubig kasi para hindi magbaga to. Hindi madaling kumurol. Tapos magmadali siyang putulin pag may tubig. Sa simula, pagilid muna ako. Titingnan ko nasa sentro. Yan, pag ganyan muna. Malawas ako konti. No, pag sinentro, ganyan. Medyo wala ako sa sentro. Pag wala ako sa sentro, medyo ina-adjust ko yung barena. Ginaganon ko para masentro siya. Kung saan yung paling yung kailangan ng adjustment, nahabol ko.
Ayan. Diba? Pag ano, medyo tuwid na ako. Oh, sentro naman, di ba? Ngayon, kailangan ko na ng tubig. Okay, tubig. Medyo matagal lang, kaya matigas. Pero worth it naman pag nabutas. Wala, pa. Init. <laughs> Yung kinalabasan sa buta. May pingas konti, pero okay lang yan kasi matatakpan naman yan ng takip ng gripo. Ayan, kunwari ito. Tatakpan din naman yan, di ba? Kung malaki yung ginamit natin tapos napingas, lilitaw yan sa gilid. Kaya mas maganda na maliit. Kung sinundan natin yung guhit ng sa ilalim ng lababo. Ayan, mukha naman siyang elegante tingnan. Makakabit natin ngayon. Ah, didikit na natin to.
Yun, so maghahalo na tayo ng pandikit ng granite. Ang gagamitin natin is Pioneer Non-Sag Epoxy, Marine Epoxy, no? Marine application. So, mas maganda to kasi mas matibay yung kapit nito kahit makinis yan. Ayan, lalagitad na natin. Pinandala natin para di matumba. <clears throat> Tapos, ito, kagaya nito. Kahit mabagal kayo gumawa ng pandikit, hindi siya agad-agad matutuyo. So, mahahabol niya yung workmanship nyo. No? Ito, matagal matuyo. So, malagyan muna natin lahat bago natin ilapag yung granite. So, kahit mabagal kayo maglagay, hindi yan agad-agad matutuyo. Maihahabol niyo pa rin yung granite. Okay, so lalagyan natin na ito. Tapos makita natin kung paano haluin. Gamit lang ang ito, magic tubig. Kakamayin natin. Tingnan mo. Hindi nila, iba kasi hindi alam na pwedeng kamayin tong ano, marine epoxy. Gagamit lang tayo ng tubig. Sasawsaw natin yung tubig, yung kamay natin dito. Ayan. Tapos saka mo hawakan yung epoxy. Tingnan mo to. Hinawakan ko. Hindi dumidikit sa kamay ko. Diba? Magic. Yan, hugas. Madali pati hugasan.
Yung iba ginagamit, polymer, pandikit dyan. So, mas prefer ko to kasi mas available to sa market. Para din may ideya kayo na ito gamitin. Yung iba naman, sealant lang. Ganun. Direkta na. Sealant lang, tas patong. Pero para mas matibay, epoxy tayo. Ano? Sige, lagyan muna natin to.
Wait lang, dadamihan ko.
Ito, kinakamay nyo na. Ha? Hahalo na tayo ngayon ng napakarami para <laughs> isang haluan na lang. Nasawsaw lang yung kamay niya doon sa tubig. Oh. Tingnan yung kamay mo. Oh, di ba? Patingin, hindi pa mabilis. Oh. Malinis. Malinis pa sa budhi mo. Tama na yan? Magkasing dami na ba? Yan, paghaluin na natin yan. Sige, kamay mo. Sawsaw ka na lang, tapos ganun mo. Ano? Hindi ka naniwala? <laughs> Yun nga lang, dumikit dito sa Hardiflex. Dumikit sa Hardiflex. Ayan, kamay mo lang. Basahin pa kamay mo, madami. Oh, di ba? Hindi naman dumidikit sa kamay. Nilamutak na na eh. Lalagyan natin, tapos lalagyan natin doon sa ibabaw mga ilang patse lang. Siguro mga ilang patse-patse lang tayo. Tapos yung gilid, isisilant natin. Para hindi pasukin ng tubig. Yung nga lang, parang malikabok na to. Inisin ko nga muna to. Ito, sinilid na lang din namin ah. Okay. Ay, kuha ka pa pera. Dito ka pala. Ang konting patse-patse, tapos saka natin lalapag na tapos pupukpukit. Ito, sisilat na lang natin. Ito, silat nga rin natin at ito, hanggang dito lang pala.
Ito, oh. Oh. Tignan, wala na.
Ito. Basahan.
Apat sana nga kinuha mo. Ito yung isa pa nito. Balansin mo lang din. Hindi pa, luwagan pa. Diba? Clean up na lang namin dito kasi aangat talaga ng konti yan. Kapag nilagyan yan, maangat ng konti. Although ito eh, ano ba gagawin natin dito? Epoxy yan, no? Tapos epoxy na lang natin to. Yung siwang na yan. Kagaya nangyari dito nung clean up namin, may hiwalay kasi ito. Yan. Clean up namin to. Oh, mas maayos. Tapos, <laughs> yan, tatalunan ko. Ay, bumaba, tatalunan natin. <laughs> Yan na, medyo ma? Biglang panlinis, oh. Pag may mga kalat-kalat. At saka sa maduming sobra. Tapos wipes gamit namin eh. O, di ba? Bilis lang malinis, oh. Dumi na na ito. Dapat maingat ka sa ano, kalat. Hindi, nilinisan ko yata eh.
Oh, ito naman. Mas madali na ito, maliit. Yun, okay na. Tinalis na lang din namin para maganda tignan. Ayun, may mga kalat, yaman lang yan. Ang mga naging issue lang is yung mga gap. Ngayon, ito, hindi ko alam ang gagawin dito. Yan, yan. Dalawa na siya. Pa natin ang pwedeng ilagay dyan. Ano nga ba pwede ilagay? O, ganyan na yan. Dapat kasi inurong ko na lang ito. Ito ang nagpapangit tingin ko. Inurong ko sana ito ng konti lang. Ano pa ba? Ito. Mali kami. Sealant lang nilagay namin na pang-grout. Since mukha naman din siyang tiles. O kaya grout na lang din sana. Pero dumihin pala sealant. Ay, maalis din naman pala. Linisan na lang namin to. Sealant kasi pinang-grout ko. Bakit kasi sealant? Ah, ganun ba? Alis naman pala. Tapos, ito, sinilat na lang din namin kasi hindi kakapit semento dyan eh. Ano to eh? PVC board. Tapos grout.
Okay, ito. Hindi na malaman kung saan ipapantay kasi pinalagpas ko itong tiles. Dapat pala pinantay ko na lang dyan sa cabinet eh. Pinalagpas ko yung tiles. Ay, yung granite. Ay, sintered stone. Pangit tuloy. Ano, okay na yan? Hindi naman kaso dyan. Sintered stone. Bakit ito kinabit namin? Kasi ang sabi, mas heat resistant daw ito kaysa sa granite tsaka tiles, tsaka yung solid surface. Kahit patungan mo ito ng mainit na kaldero o kawali, hindi siya maninilaw. Tapos hindi rin daw tagusin ng tubig. Kaya siksik na siksik to. Niluto daw sa pinakamainit na temperatura. Tapos siniksik ng todo yung mga bato. Mga materialis niya, no? So tingnan natin kung ano nga bang advantage na ito sa mga susunod pang araw. Kaya na, kuhan pa natin ang sunod na review. Eto pa pala. Pinaka ano sa lahat. Kung anong gagawin nyo dito sa ilalim ng ano. At since undermount siya, no, magkakasiyong din dyan. Ayan. So, naisip kami kung ang ilalagay namin ay sealant o epoxy na rin. So, napagtanto na mas madaling linisin yung epoxy kapag basa ng tubig. Ayan, mas ano siya, mas pantay siya, tsaka hindi siya makalat. Basta tiyagain nyo na sa paglilinis ng tubig ng may basa. Tubig tsaka foam. Mas maano ito tignan. Ayan, mas maayos siya tignan kumpara sa sealant. Tsaka pang matagalan na yung ano, epoxy tingin ko. Sealant kasi pag nababasa ng tubig, minsan nabubuk, natatanggal din eh. Ayan, ganda naman. Hindi naman din kita kapag dito na sa ibabaw. Hindi na siya masyadong pansinin.